Viva San Antonio! Viva! Ang ikawalong imahe, Santa Clara de Assisi ng Macaria Homes. Si Santa Clara ng Assisi ay isang madre mula sa Italia. Kanyang iniwan ang kanyang marangyang buhay matapos marinig ang sermon ni San Francisco ng Assisi at mamuhay sa pananampalataya at malapit sa Diyos. Nang lusubin ang Assisi, mayroong sakit si Santa Clara kung kaya't hindi niya mapoprotektahan ang kanyang mga kasama sa kumbento. Kung kaya't siya ay nanalangin, lumabas siya at itinaas niya ang banal na Santissima Sacramento. Isang liwanag ang sumilaw sa mga ito at kanilang nilisan ang Assisi at hindi na muling bumalik pa. Ang kanyang kapistahan ay tuwing ika-11 ng Agosto.
Kasama ng imahe ng Santa Clara ay ang sambayanan ng Macaria Homes.
Santa Clara,
Ipanalangin mo kami.
Viva Santa Clara!
Viva! Narito na po ay kasiyam na imahe, ang Our Lady of the Most Holy Rosary La Naval ng South Susana Homes. Ang ina ng Santo Rosario ng La Naval ang nagkandili sa mga marino noong tinangkang sakupin ng mga Holandes ang Maynila ng taong 1646. Lumapit sa kanya ang mga sundalo ng Hukbong Sandatahan upang sakaling madepensahan ang loob ng Maynila. Kanilang natalo ang mga mananakop ng 5 beses, kung kaya't binigyan ito ng titulong La Naval, na ang ibig sabihin ay hukbong dagat. Siya ang patrona ng lungsod ng Quezon at ng Hukbong Sandatahan ng Pilipinas. Ang kanyang kapistahan ay tuwing ika-7 ng Oktubre.
Kasama ng imahen ng Birhen Santo Rosario ng La Naval ay ang sambayanan ng South Susana Homes.
Ina ng Santo Rosario ng La Naval,
Ipanalangin mo kami.
Viva la Virgen ng Santo Rosario!
Viva! Ang ikasampung imahe, Nuestra Señora de los Remedios ng Alta Homes Sunnyvale. Ang Birhen de los Remedios ay isang titulo ng Mahal na Birheng Maria na kilala bilang kanlungan ng mga may sakit. Kilala siya sa pagpapagaling ng mga karamdaman, proteksyon at paggabay. Ipinagdiriwang ang kanilang kapistahan tuwing ikatlong linggo ng Nobyembre.
Kasama ng imahe ng Nuestra Señora de los Remedios ang sambayanan ng Alta Homes Sunnyvale. Happy Fiesta po sa ating mga taga-Alta Homes.
Nuestra Señora de los Remedios, ¡Viva la Virgen de los Remedios! ¡Viva!
Happy Fiesta po muli. Ang ika-11 imahe naman po ay ang Our Lady of Fatima ng Progressive Village 8. Ang Birhen ng Fatima ay isa sa mga titulo ng Mahal na Birheng Maria matapos niyang magpakita sa tatlong batang pastol na si Francisco, Jacinta at Lucia sa isang bundok sa Fatima sa bansang Portugal noong 1917. Kanyang sinabi sa kanila na dasalin ang Santo Rosario para sa kapayapaan ng mundo at ang pagsidhi ng debosyon sa kalinis-linisang puso ni Maria. Ang kanyang huling aparisyon ay ang milagrosong pagsasayaw ng araw na nasaksihan ng libo-libong tao. Ang kanyang kapistahan ay tuwing ika-13 ng Mayo.
Kasama ng imahe ng Mahal na Birhen ng Fatima ay ang sambayanan ng Progressive Village 4, 5, 8, Infant Jesus Subdivision at World Apostolate of Fatima.
Mahal na Birhen ng Fatima,
Ipanalangin mo kami.
Viva la Virgen ng Fatima!
Viva! Ang ika-12 imahe, Nuestra Señora del Santísimo Rosario de Molino ng Kalayaan Homes. Ang ina ng Kasanto-Santuhang Rosario, isang titulo ng Mahal na Birheng Maria na ibinigay sa kanya sa kanyang pagkandili sa mga nagdarasal ng Rosario. Sinasabing ang nagdarasal ng Santo Rosario ay magkakamit ng mga pangako nitong proteksyon, pagmamahal at kalinga. Ang kanyang kapistahan ay tuwing ika-7 ng Oktubre.
Kasama ng imahe ng Nuestra Señora del Santísimo Rosario ang sambayanan ng Kalayaan Homes.
Ina ng Kasanto-Santuhang Rosario,
Ipanalangin mo kami.
Viva la Virgen ng Santo Rosario!
Viva! Bago ang ikahuling imahe, ating pong ipinakilala ang Unity Band na siyang sasama sa ating patron, Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje. Atin pong pinasasalamatan ang ating alkalde, Mayor Strike Revilla, at ang Unity Band sa pagpapaunlak.
Ngayon ay ating salubungin ng palakpakan ang ating Reyna at Patrona, Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje! Viva la Virgen!
Viva! Viva la Virgen! Viva! Ang Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje, ang ating patrona at ina ng ating sambayanan, ay isang titulo ng Mahal na Birheng Maria na kilala sa kanyang pagprotekta sa mga manlalakbay.
Lamang sa dagat, pati na ang nasa lupa at himpapawid. Maingat niya itong inaalalayan at payapang inarating ang mga mananalig sa kanya.
Ang imahe ay nagmula pa sa Acapulco, Mexico noong Marso 15, 1626 sa pamamagitan ng kalakalang galyon. Siya ay lulan ng barkong El Almirante kasama ang bagong gobernador general na si Julio de Tabora. Inialay niya ang kanyang matiwasay na paglalakbay papuntang Pilipinas sa pagkandili ng mahal na ina. Ang anim pang matagumpay na paglalayag ng mga galyon mula sa Mexico patungong Pilipinas na dadaan sa mapanganib at malawak na dagat Pasipiko ay ligtas ding nakarating sa Pilipinas, kung kaya't kanila itong binigyan ng titulo na Reyna ng Kapayapaan at Mabuting Paglalakbay at kilala rin sa taguning Birhen ng Antipolo.
Siya ang naging patrona ng ating sambayanan dahil marami ang mga mandaragat at mga nagtatrabaho sa ibang bansa sa ating komunidad. Panatag sila na kahit sila ay malayo sa kanilang pamilya, mayroon silang ina na pumapatnubay, iniingatan at pinoprotektahan sila upang maging matiwasay ang kanilang paglalakbay.
Sasamahan ang imahe ng Mahal na Birhen ng sambayanan ng Addas 2, 2A, 2C at Progressive 15.
Aming Reyna at Patrona na ina ng mabuting paglalakbay at kapayapaan,
Ipanalangin mo kami.
Viva la Virgen!
Viva!
Viva Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje!
Viva!
Viva! Viva!
Hindi ko alam eh. Asan si Tita? Wala sa bahay niyo? Ay, nandun na sa